Tanggalin na natin at tayo ay pupod trip na. Ano? Uh, ito, golden brown na golden brown. Natin. Unang kurot.
Thirteen
Anong tawag dyan pa sa laro na yan?
Bargulan.
Bardagulan.
Ini tres yan eh, boy. Pati ba hindi ka
Good morning mga kamilyones. Uh, lulutuin pala natin ngayon yung nahuli natin nung kahapon na talakitok. Piprituin lang natin. Tara, let's go para tayo makapag-umagahan na.
Ellison! Eh, ano? Ellison? Ano? Asus! Baby? Dali na. Ellison. Baby. Naku, si Boy Pug. Oh, Pug.
Lutuin natin tong talakitok na nahuli natin.
Dalawang pug. Makadami.
Sobrang sariwa. Oh. Yung kahapon. Kahapon na nahuli natin. Ito na siya. Tatlong piraso na lang. Yung kahapon kasi niluto natin yung iba. Paparisan natin ng toyo at kalamansi yan. The best na the best na yan. Pakasariwa ng amoy. Oh, yan. Ayan, dito lang tayo sa labas. Ang, ang Ellison! <laughs> Ellison! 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 Ah, ano? Ellison! Hey! <laughs> Ah, kakagising lang kasi, oh, kaya parang malaki-laki yung mata. <laughs> Ano? Oh, ayan. Dito na tayo. Tabing dagat lang ating bahay. Kalmadong kalmado ang dagat ngayon, oh. Itong ilog.
Binaliktad na natin, oh. Maganda yung tamang ganyan luto lang. Kasi pag sobrang overcook, eh, matamis-tamis na yan. Kapares na ng toyo na may kalamansi. The best na yan, mga milyones. Eh. Sariwang sariwa. Fresh from the sea. Yan, ang ating likod ng bahay. Bundok lang siya. Ayan, pag gusto natin ng mga dahon ng saging, meron tayo dyan. Balinghoy, meron din. Ayan. Nung nakaraan na pinag-inuman namin, dito kami ni Idol Kapanalig. Dito kami na nag-inom. Oo, bahaw na lang kulang. The best na yan.
Sama ka doon.
Oo. Nagits na, golden brown na. Tatanggalin na natin yun.
Ano yung kinakain kamay? Masarap? Bye-bye! Basa na eh. Basa na init. Pag maraming tao ba?
Oo.
Iyak.
Kuha tayo ng kalamansi. Hopya. Yan o. Ito ang ating pangsawsaw. Ito ay na malaki-laki. Yan. Rico. So, sabi ni mama, hindi niya daw dadalhin doon, ano? Medyo may malaki-laki na dito. May mitas na tayo dito. Dito lang sa ating bakuran yan, kalamansi. Namunga na siya. Yeah. Yan lang ating kalamansi. May maliliit pa yung ibang bunga eh.
Yun.
Oh, tara.
Oh, daming pugs. Halo ka na ba?
thirty million.
Anong tawag dyan pa sa laro na yan?
Barguan.
Bardagulan.
Ayun eh, tres yan eh, boy. Katibang dito ang...
Hindi naman natihaya yan eh. Natihaya ba yan?
Ah! Pako daw.
Matawag mo pa yung lahat.
Pako daw, pako ba?
Pag
Lugi ako. Hmm, wala pa.
nasa baba.
Tapos na ako dito.
Araw. Nasa baba.
Tapos na ako dito. Tapos na ako dito ba?
Yo, kalikod. Pabubo. Tapos na ako dito.
Tapos na ako dito ba? Kapag ganito na ako.
Tapos na ako dito. Bubor ko.
Oo, tapos.
Kailan na ba kayo? Wala na sa sapi!
Tres.
Ah, kailangan isa lang. Isa lang tumihaya. Panalo na yung lahat.
Oo. Lahat na kanya. Oh. Sabi ka ba, tupe? Siya, konti ba naman ba?
Karna nga ng pato ko second.
Salamat, pe. Hindi na akin.
Oh, second.
Second.
Kapag tumihaya na yung nasa ibabaw, panalo na yan.
Hmm.
Dadami ko mga bago. Ba't ang dami ko pa?
Dapat pala ang patong mo dyan bago para matigas.
Ano nga kami bago? Ano rin ang bago?
Lagyan mo ng tingga. Angat yan.
Wala pa.
Hmm.
Wala pa.
Boom. Rinig lang. Dito rin. Oh!
Bebe, ano masabi mo? Ayan, oh, may bagyo.
Oh,
Dalawang bagyo nagsama.
sige. Nakabargo agad yung bagong
Dalawang bagyo.
Second. Second kay Kuya.
Badustahan ninyo. May tres-tres tayo.
<laughs>
Second kay Bebe.
Bakit na tayo? Ito na ang ating pritong talakitok. Tapos meron pa tayong mga sariwang kalamansi. Bagong pitas din to. Yan lang sa ating bakuran. Pares natin sa toyo yan. Napakasarap. Let's go! Kihiwa na tayo ng kalamansi. Gawin na natin lima.
Goods na yan, toyo na lang. Ating na napakasarap na toyo. Ayan, nakita ko lang. May manok. Grabe, solved na solved na. Solved na solved na yan. Kuha tayo ng plato. Yan o. Siyempre, nakakalimutan ko para mas lalang sumarap. Lagyan natin ang kalahating sibuyas. Para the best ang sausawan. Sili, wala kasi kami sili dito eh. Nakalimutan ko pa magtanim ng sili. Sibuyas na lang muna. Yan o. Goods na goods na yan. Laban na yan. Ito tayong kanin. Grabe ang init. Hindi makita ang ating kanin. Na yan. Saan ko tayo ng kanin?
Tara, kain na tayo. Oo, napakalaki. Ito, golden brown na golden brown. Natin. Unang kurot. No. Kaya natin sa kanin. Subo na, first bite. Mmm. Grabe, sarap. Kain tayo mga kamilyones. Punta tayo ngayon sa bangka. Ayun mga kamilyones, kakatapos lang natin kumain. Ah, grabe. Kamasarap ng ulam natin, pritong talakitok. Pinakain ko na rin ang ating alagang aso. So, Sasuke! Mm. Say hi, Sasuke! Kain ka na doon, mo, inagaw ka na ng manok.
Ayan. Ay, mga
Kain na natin siya. At pupunta tayo sa bangka, ayusin natin yung bangka gawa ng bukas. May biyahe tayo bukas. Mangangawil. Tara, let's go. Yung bangka natin.
So, simple naman po gagawin natin kung mamaya naman tayo bago tayo magklase ng uh, so actually, isa lang naman din yung pag-install.
Ayusin natin yan kasi meron tayong bisita bukas.
So, magandang umaga sa ating lahat.
Mangangawil. Hatid lang natin doon.
So, bago natin kayo papakain,
MiLL T V, subscribe na.
bibigyan lang namin kayo ng uh, house rule na dapat natin <laughs> sundin.
Tinanggal natin yung mga papag niya para matuyo.
So, itong house rules na to, kailangan natin siyang sundan para mas maayos yung flow ng
Hmm. Ito yung mga papag niya, inalis ko muna para matuyo.
So, una, sa ating house rule is, number one, most important, is ingatan yung mga sarili.
Kasi mga bababa na natin yan.
So, if ever man na may nararamdaman kayo, tapos hindi nyo naman talaga kayang gawin, huwag start from itong symptoms sakit na nararamdaman.
Ito ang ating lugar dito. Ilog, tapos karugtungan na ng dagat.
So, kaya din kami nagpapadala ng mga meds, ng medicines, like for example, in case of emergency, nakaramdam man kayo ng mga sakit ng tiyan, sakit ng ulo, at least, no, may maiinom kayong gamot. Next is, ingatan yung mga gamit.
Medyo wala ng dahon, natanggalan na natin to ng dahon eh.
No, yung mga gamit natin, responsibility din natin yan. No? Hindi po birthday ni cake ko para magpakalam, okay?
Eh, na to para bukas sa ating bisita.
So, sana walang malikot ang kamay, walang